Bago yan, ipakilala muna natin ang mga maglalaro ngayong hapon. Unahin natin ang Team Sunugan!
Team Sunugan is like Godzilla na may halong King Kong, lalong lumakas nung tinimbrihan ni Ding Dong. Ako si Mike Swift. Simple lang ang strategy, dude, ang mapasaya at manalo ng contest sa Family Feud!
Yo, yo. Ako si Harlem, uh, Team Sunugan. Ako si Harlem three. Lahat ng banat ko pasok parang James Harden three. Team Sunugan, kaya naman kami patok sa takilya at sa Family Feud. Kami mananaig na pamilya.
Yo, ako po si Gerald Bato na nagmula pa sa Cubao. Mga linya kong mainit ay iiwanan kayong uhaw.
Ako nga pala si Manda Baliw ng Team Sunugan. Bago namin kayo talunin, wala bang palakpakan dyan? Dahil hindi nyo makakaya pagdating sa laban. Dahil hindi magpapatalo ang mga rapper na mahigpit ang pangangailangan.
Grabe! Alam nyo, sa online lang namin napapanood. Ngayon, live na live. Napakahusay talaga, Mike. Eto, balita ko ay uh, ang Sunugan ay naiibang brand name ng rap battle. Eto, I'm curious, how is it different from uh, yung mga iba-ibang rap battles natin, Mike?
Ah, siguro pwedeng sabihin isa siya sa pinaka-innovative na, na liga sa buong mundo. Iba't ibang stilong palaro ang meron kami. At pang-anim kami sa buong mundo, ang lahat ng pinakamagaling na battle rappers either nanggaling na doon o dumaan doon.
Nice, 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 nice. Thank you for sharing. At mapalad kami na nandito kayo ngayon sa Family Feud. Alam ko magiging masaya ang episode. Kaya good luck sa inyo. Very swift, Mike Swift. Punta naman po tayo sa kabilang team, ang Team M Cs. Ten years nang nakikipag-rap battle ang champion rap artist from Dasmariñas, Cavite, M C Motmot. Mel, welcome back. What's up, brother? Thank you, sir. Okay, to do the honors.
Yo! Ako nga pala si Mot, kilala rin bilang Tomas. Kasama ang Team M Cs para kunin na yung cash.
Ah.
Kaya, hindi kami papayag na manalo yung pula. Kung kayo ang Team Sunugan, kami yung mag-aapula.
Yo! Ako nga pala si Apex Cadiente, wala nang teka-teka. Gusto ko sanang yabangan to sa gera o mapanalunan yung jackpot parang perya, kaso hayaan na lang namin kayo manalo kasi mas mukhang kailangan nyo yung pera.
Ako nga pala si K-Ram, galing pa ng Dasma, Cavite, at makinig ka ng maigi. Ang gusto ko lang sabihin, eh kapag kami nanalo dito, lahat kayo ay ililibre.
Yo! Palakpakan! Palakpakan! Palakpakan ang nasa harapan! Kami ang Team M C, mga makatang palaban. Hindi nyo kayang tapatan sa patalasan o unahan. Sa inyong kaalaman, J-Skill sa aking pangalan, wala bang palakpakan dyan sa kaliwa't sa kanan?
Grabe, napakahusay. Kaya guys, ako po si Dong ang magiging host nyo ngayon. Kaya simulan na ang pagtatanong. Mike, Mot, let's play round one. Yan, good luck, good luck. Mike, Mot, ito na. Six answers are on the board. Ang tanong, kung babae ang nagpapatakbo sa mundo, ano kaya ang ipagbabawal nila sa mga lalaki? Go. Mot.
Mambabae.
Nandiyan ba ang pambababae? Mot, pass or play?
Let's play.
Mister Mike Swift, balik muna tayo. Let's go, Mot. Apex. Ay, si Apex po, sampung taon na pong nagrarap. Apex, oh, kung sila magpapatakbo sa mundo, ano tingin mo ipagbabawal nila sa mga lalaki?
Umihi sa kalsada.
<laughs> Sa kalsada. Pero sa gulong pwede, sa pader, pwede, pwede sir. Wag lang sa kalsada. Dahil yun na siguro yun, yun na yun.
Sa labas, sa labas.
Survey says, yeah. Hiram, kung ang babae magpapatakbo sa mundo, ano kaya pagbabawal nila sa mga lalaki?
Magdroga.
Magdroga. No, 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 no. Bawal ang droga. Guys, standby na. Pwede na kayo mag-usap-usap. Pare.
Ano kaya to? Hindi umuwi ng bahay.
Dapat umuwi. Yan.
Umuwi ng bahay.
Bawal yung hindi, ba, hindi ako uwi ngayon. Parang gano'n. Okay. Bawal daw na hindi umuwi. Survey says, okay, wala. Ako, dami-dami pa to. Manda, ano kaya? Kung ang uh, babae daw magpapatakbo sa mundo, ano ang unang-unang pagbabawal sa lalaki?
Siguro, bawal manakit.
Bawal manakit, Gerald.
Magsugal.
Magsugal. Harlem.
Bawal matulog sa ibang bahay.
<laughs> Bawal, bawal mga kapitbahay, ha? Bawal mga kapitbahay.
Mag-inom, mag-inom, malakit.
Mike, kung, kung babae ang magpapatakbo sa mundo, ano kaya ipagbabawal nila sa mga lalaki?
Malakit, malikot. Marigo, mag-inom ka. Siguro, ang mag-inom.
Mag-inom. Ah. To steal the round. Eto ba yan? Survey says.
Guys, round one goes to Team Sunugan. May seventy-five na sila.
Zero.
Oh, na-steal nila. Ngayon, siyempre, guys, may tatlong rounds pa tayo para makabawi.